Lami kini mumaak ne. Ana aron nimo pagkuha na oh. Mukuha gay ka ni, ana aron nimo. Di na ni siya kapaak. Na naspitan din nimo dire. Na oh. Oh. Ana oh. Hmm, ana. Di siya kapaak ana.
Dugo man siguro kanina.
<laughs> Laba ha. Adugo gid ayo.
Gamay, gamay ra ko.
Ana aron sa tirada ana oh. Oh. Eh pa. Oh, sulod na dire. Apa pa sabon ron. Hello, good morning mga idol. Musta kayong lahat yan? Andito tayo ngayon sa Baybay mga idol, sa dito to sa Sindangan, Zamboanga del Norte. Yan. Ito yung baybay dito sa amin. Yan. Napakaraming panagatan dito. Ayan oh. Iba doon. Yan. Kabilaan yan hanggang doon. Sa dulo. Napakarami, napakaraming panagatan ngayon dahil ano ngayon eh, walang laot. Kasi may tinatawag sila dito na ano eh, ban period. Ban period ngayon, bawal mang laot yung mga panagatan. Bawal silang manguha ng isda. Low tide ngayon eh. Low tide ngayon kaya kaya mga kumkuba na yan. Ano yan, yung ah, lapit tayo dito para medyo malapit. Ito yung bye-bye dito sa amin mga idol. Zamboanga del Norte ito, Sindangan po. Yan. Yan yung ano na yan, kubkuban na yan. Kubkuban ang tawag dyan dito sa amin. La, di tayo makadaan dito. Ano yan, nag nag-prepare na naman yan para la, lalaot na naman. Siguro bukas lalaot, lalaot na yan sila. Dahil pwede mo dumaan. Ah, dito. Ganda yung ano mga idol. Ganda ng lumot oh. Yan. Tapos ito eh, yung ano oh, lumot na no. No. Bata ang isda. Yan, nagre-ready na naman yan para ano? Para yan oh. Lalaot na naman sila yan. Siguro bukas lalaot sila.
Yung tambay nga mga panagatan ngayon dito kasi ano, you know, bawal manguha ng isda ngayon. Uy, may isda to bata ah. Sa isda ni mo day? Ha? Isa mo isda ah.
Hindi.
Ah, kuan. Asa ni mo nakuha dia? Pinangayo nimo? Asa day?
Bye bye bisod.
Dito? Bye bye desert? Layo apod.
Bye bye bisod mo may nakuha.
Ah, taga dito ka. Ah, pinangayo ra nimo na.
Hmm.
Yung asa mo kagi diha kagi na.
Ah.
Suber ka ng daplin.
Ah.
Mura na pinangayo nimo. Ang gwapo na, sultan na na. Low tide ngayon oh. Ganda ng ano. Bye bye. Oh. Nung una dito mga idol, unang punta ko dito, grabing isda dito. Naabutan ko yung mga isda dito na nagkalat lang dito sa mga buhangin dito, mga ganyan. Kasi pagka tulad niyan, galing laot yan, hakutan ng isda, paghakot, so maraming mga ano, malalaglag yung mga isda sa pum. Wala na, hindi na pinapansin. Ang daming ano, ang daming malalaglag. Uh. Ngayon, itong bata, oh, tingnan mo. Uh, masaya na siya dyan. Kasi may pangulam na siya. Anong gagawin niya mamaya? Sabaw. Sasabawin mo yan. Ha? Sarap yan sabawin. Eh, napakaganda yung buhangin, oh. Doon, dami pang mga panagatan doon sa ano. Tinatabi lang muna. Ayan, oh. Dito talaga ang pinakamaraming panagatan mga idol. Dito sa Sindangan. Maraming mga panagat dito. Mga kubkuban. Pakpakan yung tawag dyan sa ganyan mga idol. Yung tawag dyan. Yung may mga, kung napapansin nyo yung may mga kawayan. Yan oh. Pakpakan ang tawag nila dyan. Dito sa amin. Di ko alam kung sa iba kung anong tawag dyan. Pero dito sa amin, pakpakan ang tawag nila dyan. Yung may mga kawayan. Yan oh.
Ano? Ito mga ano to, yung mga ganyan, ibinibi yan. Ang makukuha yan, yung mga barilis. Nasa pinakalaot talaga sila pagka lumalaot yan. Mga barilis ang makukuha niyan. Yung isa naman, ah, ano yan? Halo. Halo yung isda makukuha niyan. May mga tuloy, ah, yung mga malangse, pwede makakuha yan. May pukot kasi yan, yung napapansin yung pukot na ano, itim. Yan, lambat yan. Yan yung ano nila, gagamitin. Yung bata oh. May isda na yung bata. May pangulam na siya mamaya. Masaya dito pagka ano, tuwing umaga, tapos tulad niyan, dumating yung mga galing sa laot, mga panagatan. Napakadaming tao dito. Kasi manghingi ng isda eh. Tsaka yung iba naman, tumutulong. Tulad niyan, pagdating niyan, ano yan eh, tutulungan yan eh. Minsan eh, dadalhin yan dun sa, dun sa ano, diyan sa gilid. Bubuhatin yan. Kaya pag tutulong ka dyan, ah, sigurado may isda ka na. Tignan natin itong mga bata dito. Anong ginagawa nila dito? Ganda na ano ngayon, oh. Dito kasi mga idol, kapag low tide, yung dagat, walang mga kinason. Kinason ba yung tawag, yung ano, yung mga kinason nga. Yung mga ano, kinukuha sa hunasan. Sa amin pag ganito, dami kang makukuha mga ano dyan, kinason. Silipin mo lang yan dyan, may ano dyan, may malalaman mo na na may ano yan, kinason. Yan oh. Napakalinaw. Ito nangunguha yata to eh. Dong, ano ko kuha niyo dong? Dong. Si kuha niyo da. Ah, lumot? Nay kinason? Dong? Ano nga maglumot?
Di, di ba nakaon ng lumuta dong? Dong, di ba makaon man ang lumuta? Di na makaon?
Yan, alimango dyan oh.
Alimango? Aman.
Yan, dalawa kay alimango.
<laughs> Anong klase ng alimango yan? Tawid tayo dito. Tayo mag ano eh, maapak sa basa eh kasi nagmimidyas. Medyas tayo eh. Pag bumagyo dito mga idol, grabing kahoy dito sa mga, mga tabi oh. Yan. Yung mga galing bukid. Grabing kahoy dito.
Karon.
Sige, kuha din yun day.
Rao, ro.
Wala yung mga kinason day?
Naraman.
Ha?
Naraman.
Di ba sa una, daghan man itong kinason dire?
Oh.
Mo na, nawala mo kakuha.
Wala na.
Dagan ay dagan lang.
So may punga niyo, bunog?
Utang nga alimango. Ano?
Alimango?
Oh.
Wala alimango dire. Diyan, may butas. May ano yan dyan? Ano yan, bato? Uy! Tado yan. Mo dai, nakuha, nakuha ka? Ano mo kuhan? Kuha. Asa?
Kuya,
Asa, asa? Uy, alimango gud ay. Wala doon eh. <laughs> Alimango gud ay oh. Alimango maliit.
Iliyang.
Ang isda mo?
Wala.
Ah, bunog. Siapa ulat mo dai? Nakay gihulat? Nakay gihulat? Saman? Ah, ba, nakay ko nakay ko bandiha? Asda, is, asa man isda nimo ron? Wala, basig mawala na na. Wala kay kasudan niya. Tanggal niya na diro. Eh. Ito may mga kinasong na yan. Uy! <laughs> Man. Swerte na kayo kung makita kag kinason dire ba. No. Patol-tol pero mga patayan.
Ayan, ano kasi ito eh. Minsan lang kasi ito maanoan, matuyuan. Malalim ang dagat dito pagka ano yun. Hanggang doon yung dagat kasi pagka low tide. Sa may mga bahayan. Apa? Aman. Uy. Arar gid ay. Oh. Kasag mo ni dong.
Huh?
Kasag. Oh. Lami kini mo maak ne. Ana aron nimo pagkuha na oh. Mukuha gay ka ni, na aron nimo. Di na ni siya kapak. Na nasbitan din nimo dire. Na oh. Oh. Ana oh. Hmm, ana. Di siya kapak ana.
Ito dugo si Nina oh.
<laughs> Laba ka? Adugo gid ayo.
Gamay gamay ra ko.
Ana aron si tirada ana oh. Oh. Eh pa. Oh, sulod na dire. Apa pa sabon ron.
Ito kawat mo.
Si Inday oh. Ikaw day, naligo ra ka day? <laughs> Napa na dia? Napa daghan ana ron?
Hindi lang sabon.
Yuri ah.
Napa na dia ron? Kuha na. Ana ah, kuha anang panapton. Ikaw lalo mo.
Kita ato bra to. Wala na ba? Wala naman.
Kasag ba?
Pagay ng pagka.
Ah, to do, do ba to?
Sabi?
Dito, oh. Tunong ay malumot.